Sa eskwelahan namin, may isang batang ikalabing dalawang baitang sa city. Tinuruan kami ng aming guro, itago lang natin sa pangalang Ta, kung paano mag-domain, drive mapping, at paano mag-file sharing. Tinawag ang aming pangalan kung sino ang mag-perform.
Kaysa tatawagin ko ang magpa-perform sa kabilang room for domain at dito for router. Okay, ito yung mga pangalan sa kabilang room. Enoa, Haru, Ben, Knight, Xyrril.
Oo, ako yung bata na yun. Nung tumayo yung presidente namin sa classroom na mag-perform sa kabila, tinawag niya ako at sumabay na lang ako sa kanya sa kabilang room. Na nasa room na ako, may narinig akong nagbubulungan sa likuran. Nung tinignan ko, eh, mga normal na estudyante lang nandun. Pero nung tumalikod na ako, biglang may bumulong sa akin. Bayot, bayot! Ha? Hayaan mo na, Xyrril. Nung gabi na yun, kumakain kami ng isda galing sa kalye. Siyempre, mga sariwang isda nandun kaya doon na lang kami bumili. Pagkatapos namin kumain, ay inaantok na ako. Mga bandang alas diyes na ng gabi na yun, tutulog na ako. Pinatay ko yung ilaw at humiga na ako. Maya-maya ay may parang kumakatok sa dingding sa altar. Natatakot na ako. Baka aswang yun. Grabe, ang lakas pala ng aura ng mga naglalait sa akin. Kahit hindi ko naman sila inano. Hindi ako nakatulog hanggang alas dose ng gabi. Tatlong oras ako nakatulog, puyat na puyat. At gusto ko pa matulog.
Umaga na, dating gawi. At sumakay na ako sa tricycle. Pagpasok ko, hindi pa ako nakarating sa room. May sumisigaw sa akin na bale, hindi ko na lang sila papansinin. Lumakad lang ako papuntang room kahit may naririnig akong nagtatawanan.